Hindi matatawaran ang sobra-sobrang saya mula sa napakaraming pamilya makaraang tanggapin nila ang sako-sakong bigas na kaloob ng pamahalaang panlalawigan sa Barangay Bitas, lalawigan ng Nueva Ecija nitong Lunes, March 11, 2024. Nasa humigit kumulang sa bilang na 1,696 na pamilya ang nabigyan ng tig 25 kilos o kalahating kaban ng masarap na bigas mula sa nasabing barangay na kung saan ito ay binubuo ng walong purok. Kabilang dito ang Purok Yakal-1, Yakal-2, Narra-1, Narra-2, Mampulog, Mulawin-1, Mulawin-2 at Grand Victoria. Ang pamamahagi ng mga ayudang bigas ay pinangunahan nina Vice Governor Doc Anthony M. Umali at ang second nominee ng GP Party List, Kuya Lemon M. Umali at marami pang iba sa direktiba ng ama ng lalawigan, Governor Aurelio M. Umali. Pinasalamatan naman ng Vice Gobernador ang mga barangay official ng nabanggit na barangay sa pakikilahok sa pamamahagi ng mga ayudang bigas para sa mga miyembro ng Alagang Umali. Matatandaan na ang naturang programa ng Alagang Umali ay nag-umpisa at sumibol sa kagandahang loob at pagmamalasakit ng unang ginang, Congresswoman Cherry D. Umali. Pagbabahagi ni Vice Governor Umali, makaraang makipagkamustahan at tanungin nito ang napakaraming residente sa nabatid na barangay kung ang lahat raw ba ng mga naroroon ay gumising ng masaya sa araw na ito na kung saan ay sabay-sabay na tumugon ng masayang oo. Sinabi pa ng Vice Gobernador na gusto nila ni Gov Oyie na hindi umano matatapos ang kaligayahan na nadarama ng mga Alagang Umali.
Gusto po namin hindi matatapos dahil meron po tayong gobernador na namili ng palay at ginawang bigas ang mga palay na ito at pinapamahagi sa atin. Naniniwala po ba kayo na may pag-asa ang ating lungsod? Naniniwala po ba kayo? Kung naniniwala kayo na may pag-asa ang ating lungsod, handa po ba kayo sa pagkakaisa? Handa po ba tayo sa pagkakaisa? Dahil po ang sinisigaw po natin sa umagang ito, ang ginigising po natin ito, dahil mga karapatan po natin mga tagalungsod ng Cabanatuan. Tanong ko po sa inyo, handa na po ba kayo sa makatotohanang pagbabago? Handa po ba tayo sa pag-asang ito?
Samantala, hindi naman maubos-ubos ang pasasalamat ng mga residente sa Barangay Bitas dahil mulit-muli ay nakikita at nararamdaman nila ang pagmamalasakit ng Kapitolyo.
Pasalamat po ako kay Ma'am Cherry Umali nakatanggap po ng bigas. Digong Oye Umali. Papasalamat po ako ng marami. Lalo na po kay Boss Anthony. Ako Nagpapasalamat sa inyo dahil ako po hindi na nakapaghahanap buhay. Kaya nga po ako nanghihingi lang ng tulong sa mga dapat po. Maraming maraming salamat po.
Salamat po sa Ma'am Cherry Umali sa amin. Malaking tulong na bigas pang araw-araw. Salamat din po kay Anthony Umali. Maraming maraming salamat po. Binigay niyo tulong sa amin.
Paano?
Governor Anthony Umali. Maraming maraming salamat.
Salamat po ako kay una-una kay Ma'am Cherry po. Maraming salamat po sa binigay niyo pong bigas. Kay Gob po, maraming maraming salamat po. Kay Vice Gov po, maraming maraming salamat po. Pati po sa GP Party List, maraming maraming salamat po. Dahil malaki tulong po ito para sa amin. Hindi na po kami bibili ng bigas, ulam na lang po yung kinain namin. Maraming maraming salamat po sa inyo. Dahil po malaking tulong po ito. Una-una po sa pamilya namin, una-una eh, kaya po sa bumili ng bigas. Ang trabaho ko po ay sa tricycle driver. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Araw po, maraming nagpapasalamat po kami sa binigay pong na pabigas po na to. Ito po kasi napakalaking tulong po sa amin. Nagpapasalamat po ako, Ma'am Cherry Umali po, Doc Anthony, maraming salamat po sa inyo at ito po binigay niyo sa amin ay napakalaking tulong po.
Nanay, gaano niyo po katagal isasaing yan?
Ay, matagal po, mga 15 days po.
Ilan po? Ah, 15 days. Malaking bagay po ba yung 15 days na makakatipid tayo sa pagbili ng bigas?
Opo, napakalaking tulong po, napakalaking pagtitipid po. Yung may bibili po namin, bigas po na ano, bibili po namin ng ibang gamit sa bahay. Saka napakalaking bagay po talaga, malaking tulong po sa amin.
Ilan?
Kaya po nagpapasalamat po kami.
Thank you po.
Good morning po, Ma'am Cherry, Dr. Umali, Vice Gov Anthony Umali. Kami po ay nagpapasalamat sa binigay niyong ayuda sa umagang ito dito sa Barangay Bitas. Maraming salamat po. Laking bagay po sa amin ito na sa loob ng isang buwan, malaking bagay na pagkain po namin. Na sa halip po na pambili pa ng bigas, ay sa ibang bagay na lang po namin ibibili.
Masaya po ba kayo sa natanggap niyong bigas, ate?
Masayang masaya po kami, Ma'am Cherry, sa natanggap naming ayuda. Maraming maraming salamat po sa inyo nila to, Popoy Umali.
Para sa Balitang Nueva Ecija, Elsa Navallo nag-uulat sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.